Hello! Hello! Di ba sabi ko sa'yo, hiwalay na tayo? Huwag mo na akong tatawagan. Meron na ako ditong iba. Oo, kasama ko nga ngayon eh. Ayaw mo maniwala? Gusto mo mag-video kami? Ha? O sige, papatayin ko muna. Ay, o- okay lang ba ano, magpanggap ka ano na jowa? Okay lang ba?
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Oo, kasi para hiwalayan na ako nito. Ay, kuya, okay lang ba kuhanan mo kami ng video? Okay lang? Naka-play na po yan. Nakakita mo? Magbi-video kami nito. Ha? Bubuhatin ako nito. Di ba? Bubuhatin mo ako? Oh, yon. So, buhatin mo na ako. Okay, let's go. Huwag ka na mahiya. Oh, ayan, nakikita mo? Binuhat ako. Oh, naniwala ka na. Ay, grabe. Pasensya na ha, naabala pa kita ha. Oh, sige, sige, thank you ha. Sige.